So, ito na nga mga person sa today's video natin. Kumusta kayo? Bago ang lahat, nating uumpisahan natin, nagvo-voice over na naman si Inday. Ayan. Ito na nga, nagagawa naman ako ng video dahil walang tao dito, walang pumapasok sa kusina. Kaya ayan, nagvi-video muna tayo sa ating mga gawain. Bago ang lahat, kumusta sa aking mga maliliit na viewers dyan habang ako ay nagtadtadtadtad dyan sa aking preparing para sa aking mga ingredients sa aking lulutuin for today's video para sa aking pa-ek ek eme eme echos echos. <laughs> So ito na nga mga person, umpisahan natin sa ating mga viewers dyan. Thank you pala sa aking mga kunting viewers. Kahit kunti lang kayo, nagpapasalamat ako. At least, nag-update lang ako sa aking channel para na hindi medyo mawala yung mga ads ko. Medyo nahihina na siya dahil nahihina na rin ang may-ari ng channel na to. <laughs> Parang wala na akong ganang mag-vlog mga person. Kundi nag-update na lang ako para naman hindi siya mawala. Sayang naman yung pinaghihirapan ko for 3 years naman sa aking nagkaroon ako ng ads. So at least konti-konti, meron naman pumapasok na mga dollars dyan. Kahit konting dollars lang. <laughs> Di okay naman, hindi naman ako umaasa sa mga pasahod dito sa ating YouTube channel. So nag-i-enjoy lang tayo. Enjoy lang tayo mga person. Ayun na nga, tapos na ang aking patadtadtadtad sa aking paghihiwa ng mga lamas natin para sa ating gawin ngayong gabi. Kasi dinner to mga person. Para naman, kasi pag umaga, hindi na ako masyado nagva-vlog, nagvi-video I mean, sa gabi, buti na lang nagkaroon ako ng chance na nag-record yung cellphone ko, hindi siya medyo busy, kaya ayan. I-record natin ang mga ating gagawin. Pero medyo madami din to, kagaya nung isang araw na na-upload ko, marami din ako. Pero ito konti lang to, dalawang putahe lang niluluto ko pero matagal. Kasi mag-grill tayo ng chicken sa ano siya, sa kawali natin nga. Ayan. Ito yung ano natin, unang menu natin is gagawa ko ng dal nashif with opo. Ano ba tawag? Opo. Hindi ko alam kung anong English ng opo, guys. Pero sa Arabic is gara. So, ayun na nga, pinapakuluan muna natin bago natin ilagay doon sa ating dal. Kasi yung dal, palang lentil na orange. Sa English yung dal is lentil. So, iba naman to. Iba yung dal na soup na ginagawa natin na yung biniblend natin. Ito naman is dry. So, dry siya na dal. Parang hindi siya, ano lang, isosoft lang natin. Parang dry na siya. Parang ganun. Hindi ko alam, hindi ko ma-explain guys. Basta yun ang mga pagkain nila dito. Gustong-gusto nila yan. Masarap. Hindi ko natikman. Hindi ako kumakain kasi marami ingredients na nilalagay. Ay, yung spicy na nilalagay, hindi ko gusto. Ayan, mag-prepare na tayo para sa ating ano, if a fry grill, pero grill siya. Parang ano siya. Basta, yun na yun. Yan ang dal, mga person. Lentil na orange. Yan ginagawa nating dal yabas. Ang tawag nila is dal yabas. Basta yun na yun. <laughs> Sorry na kayo kung hindi nyo maintindihan. Basta yun ang mga pagkain dito. Parang Indian yan siya, guys. Hindi yan siya pang local Arab. Parang ano yan siya, Indian recipe. Parang sa Indian. Yung mga Indian dyan, makarelate yan sa mga palutong ganyan. So, meron tayong mga spicy na hindi natin maalam kung anong mga spicy yan. Pang ano lang yan, Indian lang ang nakakaalam dyan. So, yung nilagay ko is mustard seed, mustard whole, hindi ko alam. Basta yun na yun. <laughs> Sorry naman kung hindi ko para lahat naman sinasabi ko hindi ko alam. Basta yun na niluluto ko. Tsaka nilagyan natin siya ng kinal. Kinal bang tawag doon na ano siya? Seed. Kinal seed. Basta yun na yun. So, prepare na natin ang ating marinate na chicken. Ayan. Masarap yan, mga person. Parang pang inasal yung mga marinate ko. Oo, diba? So, yan ginagawa natin para naman masyadong, para mas maganda ang pagkaluto at soft siya. Kaya yan ang ginagamit ko. Hindi ko ginail doon sa oven, I mean, sa rather, I mean sa ano, sa grill talaga. Yung sa oven, hindi ko na siya ginawa doon. So, dito natin gagawin sa frying pan. So, medyo maliit lang naman. So, ayun na nga, imikos-mikos muna natin yung kabila natin niluluto para hindi siya matutong, mapaig. Ano ba yung nangyari dyan? Baka masunog yun. So, ilalagay na natin ang mga ingredients dyan sa ating dal yabas, sa ating dal naship. Naship ang tawag dyan sa kanila, sa Arabic. So, sa atin is stew. So, ayan, stew na lang sa English. Pero sa atin ay, hindi ko alam. Basta stew lang yung alam ko. <laughs> So, ayan na nga, tatakpan natin. So, ayan, nandito naman natin pa double-double ng pagluluto ni Inday. Ayan, ganyan ang mga ginagawa ko dito. Dapat magiging flexible tayo. Lahat ng kamay natin ay magagamit. Yan, lagyan na natin ng mga spicy yan. So, shout out pala sa aking mga ano dyan, sa mga taga-suporta, sa mga viewers dyan, sa aking pa no skipping ads. Ayan, salamat sa inyo guys. Shout out pala sa Balmaceda family sa laging sumusuporta na wala talagang sawa sa magsuporta sa akin. Ayan, tapos na tayo paglagay ng mga spices. So, abangan na lang natin ang anong next natin gagawin dyan.
Ayan, nilagay ko na yung upo. Ayan. Hindi ko alam kung ano ba yung English ng upo, mga person. Siguro, i-ano na lang natin, i-search natin yan. Ayan na. Anuhin na natin yung mga, ano natin, yung chicken natin, kailangan na natin ibaliktarin. Ayan, para naman mas maganda ang resulta. Dahil hindi pa yan ang tamang ginagawa, yung ginagawin ko, guys. So, pinagsasabay ko na yan. Inuuna ko na yung pagluluto ng mga main dish pala kasi gagawa tayo ng bread. Gagawa tayo ng chapati. Chapati. Basta chapati yan siya, guys. Hindi rin siya, ano, basta chapati siya, yung Arabic bread. Yun, chapati ang tawag doon. Long time, matagal na hindi ako nakapagawa ng chapati. So, ngayon napag-isipan ko gumawa again ng chapati para sa hindi na ako mag-order muna ng Lebanon bread, Lebanese bread, at saka yung Irani bread. Hindi na ako nag-order muna dahil na parang naganado akong maggawa ng chapati. Yung mga favorite nila. Ito yung mga Arabic bread talaga nila na gustong-gusto nila na kung gustuhin man nila araw-arawin ko gagawin. Pero dahil napaka-ano ni Inday, napaka-ano talaga to, napakahirap gawin. Pero nasanay na rin ako, parang wala na lang sa akin, madali na lang gagawin. Kasi nung una talaga, Diyos mio, kailangan ko talaga i-perfect kasi may magalit pag hindi ko na siya na-perfect. Pero ngayon hindi na siya. Okay, okay na siya. Parang ano ko na siya, easy busy na lang. <laughs> Ganon. So, ayan na nga, i-ano na natin, i-flatten na natin kasi ilalagay na natin dyan doon sa kawali naman ng luto na ano, yung flat para pang chapati bread. So, kung masa-search niyo yung chapati bread, guys, ang sarap. Grabe. Napakasarap yung chapati bread. Lalo-lalo na lagyan mo yung cheese. Tapos yung ilalagay mo yan, i-ano mo yung part yung niluto ko na chicken, napaka-soft na chicken, at saka yung dal nashif na ginawa ko. Diyos mio, mag-i-enjoy yan sila. Malamang ito pag na-serve, ubos. Wow, charot. Hindi, masarap talaga, mga person, kung natikman nyo. Simple lang naman ang ingredients ng chapati. Ayan siya, ayan. Dapat magbabap talaga yan. Yan, ganyan po ang chapati dito. Yan po ang bread ng Arabic bread. Oh, madali lang, di ba? Ang simple lang naman ang ingredients ng chapati, mga person. Ito na nga ang ating chicken ay luto na. O, ganyan yung mukha niya, guys. O, ganyan lang po yung grill na chicken. Masarap yun. Masarap yan siya. May pa-sweetie, ma'am, parang Mang Inasal. Ayan, gagawa na tayo para sa ating next naman episode. Patapos na tayo, magsiserve na tayo kasi nirarush ko talaga yung oras, guys. Dapat talaga 8 o'clock, ng 8 o'clock magsiserve na ako ng dinner nila para ano, Yung ano pala, ingredients ng chapati, asin lang yan guys, at saka oil. Tapos imimix mo siya, tapos ano mo siya, isoak mo siya ng 1 hour or 30 minutes, okay na yun siya. Pwede mo na lutuin na ganyan. Mag-ano na yan, mag-bake na yan siya pag lulutuin mo. Ang sarap. Madali lang siya lutuin. Naluto ko na to sa Pilipinas. Ayan. Patapos na tayo at magsiserve na tayo kunti-kunti at medyo nalalag na dyan ang ating area. Hindi natin alam kung ano na ng next. Basta patapos na yan mga person. At don't forget to subscribe my channel. At ipapakita ko sa inyo kung ano nang kaganapan natin sa serve natin dyan bago natin i-off ang ating today's video. Parang naglalag ata yung camera ko. So, ayan na nga. Makipakita ko na sa inyo kung anong mga kaganapan at maraming salamat.